Kumusta naman kayo ngayong araw?
Okay naman ako. Medyo pagod lang kasi maraming ginagawa sa school. Alam mo na, buhay estudyante.
Oo.
Okay lang din naman.
At saka nga pala, sumasang-ayon ako sa nabasa ko sa memorandum natin para sa pagpupulong natin ngayong araw. Ikaw ba?
Ako din, sang-ayon din ako kasi maraming mga kabataan ang matutulungan. Lalo-lalo na sa mga future researcher natin na mga kapwa kabataan din. Di ba?
Ako din, sumasang-ayon din ako sapagkat may mga estudyante din namang hindi nakaka-access sa mga internet at makakatulong ang ating proyektong gagawin.
At saka pa, ano lang, malapit lang din sa ating lugar.
Oo, tama, tama.
Isang napakagandang araw sa inyong lahat.
Magandang araw sa iyo, Chairman.
Kinagagalak ko makita ang inyong mga mukha sa ating pagpupulong na ito. Binibining Ariana, maaari mo na bang simulan ang ating panalangin?
Tayo maghanda para sa panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, salamat po sa pagpupulong na ito. Salamat po sa mga dumalo at pinanatili niyong ligtas sila. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan po kami ng makakain sa araw-araw at patawarin po kami sa aming mga kasalanan, gaya ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sa ngalan
O siya, maaari na kayong umupo.
Salamat po, Chairman.
Magandang araw sa lahat. Ito nga pala ang ating attendance sheet. Ano niyo ba yung pasa? Ang aking ibinigay sa inyo ay tungkol yan sa ating napag-usapan nung nakaraan. Meron ba ang tumututol sa inyo sa ating napag-usapan?
Wala na.
Wala na. Maayos naman ang
Wala naman.
Wala.
Maayos naman.
Sa ating pagpupulong na ito, ating tatalakayin ang pagpapatayo ng pampublikong silid-aklatan na naglalayong maging lugar para sa malayang pag-aaral. Kaya maaari na bang tumayo ang ating unang tagapagtalakay, Binibining Retardo?
Yeah.
Magandang araw, tatalakayin na muna natin ang natitirang pera sa nakaraang budget noong 2023. May 100,000 pa tayo sa natitira nating budget at gagamitin natin ang perang ito sa pagpapatayo ng ating silid-aklatan. Ngunit kinakailangan nating maghanap ng mga paraan upang makapaglikom tayo ng mas maraming pera sa pagpapatayo ng ating silid-aklatan dahil magkakailangan tayo ng malaking pera. May mga suggestion ba kayo kung paano tayo makakalikom ng pera?
Binibining Retado, para sa akin, maaari ba tayong magsagawa ng marathon? Siguradong maraming interesado at sasali. Mapabilis din tayong makakalikom ng pera.
Magandang ideya ang marathon. May iba pa ba kayong mga paraan?
Yeah.
Magandang ideya ang marathon, ngunit para sa akin, mas mainam na Zumba for a Cause ang ating gagawin sapagkat mas mabilis tayong kikita nito at hindi ito masyadong magastos dahil Zumba instructor lamang ang ating kakailanganin.
Magandang ideya para sa akin ang Zumba for a Cause, ngunit maganda rin naman ang pagsagawa ng marathon. Bukod sa mabilis itong gawin at paghandaan, siguradong malaki rin ang kikitain natin rito.
Sang-ayon ako sa magandang ideya ng dalawa at mahirap itong pagpilian kaya tayo ay magbotohan na lamang.
Magandang ideya ang magbotohan. Sino ang sumasang-ayon sa marathon? Sino naman ang sumasang-ayon sa Zumba for a Cause? Papatas lang ang botohan, apat sa Zumba for a Cause at apat naman sa marathon.
Hindi ba pwedeng gawin na lang natin ang dalawa? Parehas namang hindi masyadong magastos at madaling paghandaan. Mas maraming proyekto, mas maraming kita.
Maganda rin magkaroon tayo ng workshop, pagsaseminar, at tuturuan natin ang mga sasali upang mas papahusayin pa natin ang kanilang kasanayan.
Magandang gawin natin ang sinabi ni Miss Jazel. Kikita tayo ng malaking pera para sa workshop.
Pagbobotohan na lang muna natin muli. Sino ang sumasang-ayon? At dahil lima ang sumasang-ayon, ipagpapatuloy natin ang tatlong proyekto, ang Zumba for a Cause, ang Marathon, at ang Seminar. Maraming salamat sa inyong mga rekomendasyon.
Binibining Vanessa?
Ngayon naman ay pag-usapan natin ang una at ikalawang lokasyon ng silid-aklatan at ang sukat nito. Napagdesisyonan na ang silid-aklatan ay ipapatayo sa malapit sa plaza ng Das Lutopan, Toledo City na may sukat na 500 kilometrong kwadrado. Ito ang napiling lugar dahil maraming tao ang pumupunta sa plaza at tiyak na mapapansin ito ng marami at marami ang pupunta at gagamit nito. Ano sa tingin niyo?
Maganda ang lokasyon na yan. Hindi na tayo mahihirapan pang maghanap ng bakanteng lugar sa plaza. Ngunit hindi ba't napakaingay doon? Dahil maraming mga taong namamasyal at nagkakasayahan. So mas mabuti na ipatayo natin ito sa mas tahimik na lugar at payapa upang yung mga mambabasa ay hindi madisturbo.
Totoong maingay sa plaza dahil maraming mga tao rito. Ngunit may pangalawa naman tayong lokasyon at ito ang Carmen Copper Corporation sa Recreation Center ng Lutopan. Maraming pumupunta mga tao dito sapagkat may mga magagandang tanawin dito at bukod dito ay tahimik rin dito.
Sang-ayon ako, maganda ang lokasyon 2.
Kung gayon, ang pinal na papatayuan ng lugar ng proyekto ay sa ikalawang lokasyon.
Binibining Almaden, maaari mo nang simulan ang iyong pagtalakay.
Ngayon naman ay dumako na tayo sa disenyo at kagamitan na bibilhin sa paggawa ng silid-aklatan. Napagdesisyonan na magkaroon ng konkreto at glass wall ang silid-aklatan upang maiwasan ang pagrinig ng ingay sa labas ng silid-aklatan at masisiguro rin ang mga taong nasa loob ng silid-aklatan ay payapa na ginagawa ang kanilang mga gawain. Mainam rin na ang mga genre ng libro ay hindi lamang puro educational at maaari rin tayong magdagdag ng mga fantasy stories o kaya naman ay mga novels na mga libro. Meron ba kayong suggestion tungkol rito?
Magandang idea yan. Dahil hindi lang ang mag-aaral makapasok sa silid-aklatan. Mabuti rin may libreng internet sa loob para malayong pag-aaral at pananaliksik.
May kaibigan akong gusto magbigay ng mga libro at ito ay si Binibining Annabel. At pwede rin tayong mag-anunsyo na tatanggap tayo ng donasyong libro kung sakaling meron mang magbibigay.
Mahusay at nakaplano na ang lahat sa disenyo at kagamitan. Maganda rin ang sinabi ni Binibining Yana na mag-anunsyo tayo sa publiko.
Salamat sa inyong mga opinyon at rekomendasyon. Malaking tulong ito upang hindi na malaki ang gagastusin sa mga librong bibilhin natin. Asikasuhin ko na rin ang pag-anunsyo para sa mga donasyon.
Ginoong Ilimino, maaari ka na magsimula.
Salamat po, Ginoong Chairman ninyo. Ngayon, tatalakayin natin kung kailan ang taon at buwan sa pagsisimula at pagtatapos sa paggagawa ng silid-aklatan. Maaari tayong magsisimula sa Disyembre ng taong 2024 at maaari tayong magtapos sa Enero at sa taong 2025. Bali, isang taon lamang ang paggagawa ng publikong silid-aklatan.
Hindi ba't masyadong maikli ang isang taon para sa 500 square meters na silid-aklatan? Sigurado ba tayong matatapos ito sa loob lamang ng isang taon?
Huwag kang mag-alala. Siguradong sigurado na matapos po ito sa isang taon lamang. At mahusay at mabilis ang aming kinuha na inhinyero na si Engineer Jaira Junio at sa iyang mga manggagawa. Wala na ba kayong maidaragdag?
Wala na.
Kung wala na, salamat sa iyong pakikinig.
Binibining Edencio, maaari ka nang tumayo.
Sa oras na ito ay ating tatalakayin kung sino nga ba ang ating pipiliin na librarian. Napag-isip-isip ko na ang pipiliin natin na tagapagbantay ay si Binibining Lindsay Clidoro. At napag-isip ko rin na magdagdag ng mga tauhan upang may tagapaglinis tayo at monitor sa ating silid-aklatan. May mga rekomendasyon ba kayo o hindi ba kayo sang-ayon sa aking napiling tagapagbantay?
Mapagkakatiwalaan ba natin si Binibining Lindsay Clidoro at ang mga tauhan? Mahirap na baka hindi ito sumunod sa kanilang mga tungkulin bilang tagapagbantay at tagapaglinis.
Papagkatiwalaan po sila, Ginoong Chairman, sapagkat kilala ko po si Lindsay Clidoro na isang tapat sa kanyang serbisyo, lalo-lalo na ang kanyang mga tauhan na sina Binibining Angelica at Jean. Alam ko po mapapanatili nilang malinis ang silid-aklatan. May iba pa ba kayong rekomendasyon o suhestyon?
Wala naman po.
Wala naman.
Yun lang po ang maraming salamat.
Ito na ang huling tatalakayin ng mga puna ng ating mga kamembro.
Sa mga natalakay natin sa ating pagpupulong ngayong araw ay wala naman akong problema at talagang maayos ang pagkakaplano ng lahat. Kayo, may mga suggestion pa ba kayo o mga rekomendasyon?
Wala naman.
Wala na po, Chairman.
Wala.
Para rin sa akin, maayos naman at napagplanuhan natin ng mahusay at na pag-usapan ang bawat detalye ng ating ipagpapatayo na silid-aklatan.
Kung gayon ay kumpleto at pinal na ang lahat, maraming salamat sa inyong pakikinig at mga rekomendasyon. Maaari na ba tayong tumayo para sa inihandang panalangin ni Binibining Yana?
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, at iadya mo kami sa lahat ng masasama. Amen.
Sa ngalan ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
At yun lang po sa araw na ito. Maraming salamat sa
I'm a watermelon slammed into your driveway. Crack me open so.